Patay ang isang pulis matapos rumesponde sa isang armadong lalaki kung saan nang-agaw rin ng armas sa isang security guard sa P. Del Pilar Street sa Barangay Poblacion sa Danao City, Cebu, kahapon, Hunyo 27, 2025. Kinilala ang police patrolman na si Mark Gomer Ornopia Sr., miyembro ng Danao City Police Station, kung saan ilang oras lamang matapos ang insidente ay binawian na ito ng buhay. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cebu kay Police Lieutenant Henrix Bancoleta, ang hepe ng Danao City Police Station, anya na sa kanilang isinagawang imbestigasyon, may isang tindera na isang tindahan sa nasabing lugar kung saan nakita nito ang suspek na halos 30 minutong naka-standby kung saan pinaniniwalaang may inaabangan. Kasunod nito, nakatanggap ng report ang kapulisan hinggil sa isang lalaking nang-agaw ng baril sa isang security guard, kaya mabilis na rumesponde si Ornopia na sinamahan ng isang tauhan ng BJMP kung saan nagkaroon ng pagtugis sa suspek at nang arestuhin na sana ito sa isang hardware store ay nagpaputok ng baril ang suspek na tumama sa mukha ni Ornopia na naging sanhi ng kanyang malagim na pagkamatay. Kaya naman ang suspek ay binaril din ng mga tauhan ng BJMP na dahilan din ng pagkaaresto nito. Sa kabilang banda, nakuha rin ng Bombo Radyo Cebu team ang salaysay ni Security Guard Alberto Lasio kung saan sinabi nitong hinawakan siya ng lalaki at tinutukan ng baril habang bumibili ito ng soft drinks sa isang tindahan malapit sa pinagtatrabuhan ng pawn shop nang bigla nitong kinuha ang kanyang .38 revolver na nasa tabi niya ng walang locker set. Dagdag pa ni Lasio, itinuro siya ng lalaki at hinila ang gatilyo ng pistola, ngunit maswerte itong hindi ito pumutok. Sinubukan ng gwardiya na hampasin ang suspek, ngunit patuloy ito sa pagtakbo, bitbit ang nasabing pistola. Sa ngayon, iniimbestigahan pa ng mga kapulisan ang suspek at mayroon din silang hawak na ID upang ma-verify ito.
Meron pong isang suspect na nang-agaw ng armas sa isang security guard. Tapos, naka-receive ng report yung police natin na patroller, responde po siya agad. At at the same time, nandun po yung isang BJMP personnel. So silang dalawa yung nag-responde at nagkaroon ng konting habulan. Naabutan nila yung suspect doon sa may hardware, sa may poblasyon. And then, nung aarestuhin na nila, binaril siya ng suspect, yung police natin.
Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!